Ayan mga idol, meron tayong okra, sitaw, ampalaya, tapos okra po ulit. Ayan. Meron din po tayong labanos, ayun. Tapos sili. Tapos po burong kanin, meron tayong konting burong kanin. Ayan, kain po tayo. Ayan po yung aking hapunan. Nakaka-addict po kumain ng gulay. Bukas po magpatola tayo. Grabe, sarap, sarap po, sarap ng gulay. Isasawsaw mo po sa toyong may kalamansi. Sarap po. Gulay po tayo, alang kanin. Iwas muna sa kanin. Kain po tayo. Ayan po, yung talong, sawsaw po natin, ang sarap. Sarap po, sili tapos toyo, kalamansi. Sarap. May carrots pa pala. Tikman natin yung labanos. Dumudulas. <laughs> Ayan, labanos, ang laki. Ang laki pala ng hiwa, oh. Tikman po natin. Sarap din po ng labanos. Kain po tayo. Ayan. Yan po yung aking hapunan. Kain po.